Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Hapon na nga, nandito na ako sa may Tumana. At habang naglalakad nga ako, tinawag nga ako nila kuya. Kaya tinabi na natin ito ating kariton nga natin dito nga sa gilid. Naitabi ko na siya, kumuha na tayo ng cup at para nga lagyan. Nako na ako siya, sinimulan na natin at para nga lagyan. Di bali 20 nga yung binili nga sa atin nga nila kuya. At pagkatapos nga siya, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na siya, nanghingi sila ng pinipig. Kaya nilagyan na nga natin, nalagyan ko na siya, nabot ko na dito nga kay kuya. Nabot ko na siya, bumili pa nga sila ng isa pa nga 10. Kaya kumuha na ako ng cup at para nga lagyan. At habang nilalagyan ko nga ito siya, nakilala nga ako nila kuya. Tayo nga, lagi nga daw napapanood nga daw yung mga vlog ko. Tayo nga, maraming salamat sa suporta niyo mga idol. Tayo nga, shoutout po sa inyong dalawa. At pagkatapos nga dyan, nalagyan ko na dyan, nabot ko na dito nga kala kuya. Nabot ko na dyan, lumakad na ako. At tayo nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating ang paglalakad. At habang naglalakad nga ako dyan, tinawag nga ako ni Pogi. Kaya tinabi na natin ito ating kariton nga natin dito nga sa gilid. Naitabi ko na dyan, kumuha na tayo ng cup at para nga lagyan. Nako na ako dyan, sinimulan na natin at para nga lagyan. Tayo nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na dyan, nabot ko na dito nga kay Pogi. Nabot ko na dyan, lumakad na tayo ulit at para magtinda. Tayo nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating ang paglalakad. At habang naglalakad nga ako dyan, tinawag nga ako nila nanay. Kaya tinabi na natin ito ating kariton nga natin dito nga sa gilid. Naitabi ko na dyan, kumuha na tayo ng apat para nga lagyan. Tayo nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na dyan, nga sila na pinipig at nilagyan na nga natin. Nalagyan ko na dyan, nabot ko na dito nga kay nanay. Nabot ko na dyan, bumili nga din nga sa akin nga si Dave. Di bali suki ko nga si Dave at yan, araw-araw nga din nga siya bumibili nga sa akin. Diyan nga pala, shoutout sa'yo Dave. At pagkatapos nga dyan, nalagyan ko na dyan ang yasa ng pinipig at yan, nilagyan na natin. Nalagyan ko na dyan, nabot ko na sa kanya, nabot ko na dyan, may bumili pa nga ulit sa atin. Kaya kumuha na tayo ng cup at para nga lagyan. At yun nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na dyan ang yasa ng pinipig at yan, nilagyan na natin. Nalagyan ko na dyan, bumili nga din nga sa atin nga sila ate. Dalawang cup nga daw at yan, kumuha na tayo at para nga lagyan. Nakuha na ako dyan, simulan na natin at para nga lagyan. At tayo nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Di bali 20 nga, binili nga sa atin nga nila ate. Nalagyan ko na dyan ang iya sila ng pinipig at yan, nilagyan na natin. Tayo nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na dyan, binigay ko na sa kanila. Nabot ko na dyan, bumili nga din nga sa atin nga si kuya. At kaya kumuha na tayo at para nga lagyan nga din. Nalagyan ko na dyan ang iya ng pinipig at habang nilalagyan ko nga dyan, nahulog at buti na nga lang may kutsara nga tayo at para nga kunin. Pagkatapos nga dyan, nakuha ko na nga dyan, dinay na nga natin at para nga hindi na nga mahulog. Pagkatapos nga dyan, nabot ko na nga kay kuya dyan, lumakad na nga tayo at hapon na nga dyan, pauwi na nga ako. At habang naglalakad nga ako dyan, tinawag nga ako kila kuya at dyan, tinabi na natin ito ating kariton nga natin dito nga sa gilid.
Uy, galing mo lahat. Dito. Pang lima, ito pang lima. Bayad ka din.
At pagkatapos nga dyan, nagpatuloy nga lang tayo at para nga pagbilan nga sila, nalagyan ko na dyan nga sila na pinipig. Nalagyan ko na dyan, binigay ko na dito nga kay kuya. Nabot ko na dyan, nilagyan na rin nga natin ito ang isa. Nalagyan ko na dyan, bumili na din nga sa atin nga si Pogi. Diyan kumuha tayo ng cup at para nga lagyan. At tayo nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na dyan ang iyasa ng pinipig at dyan, nilagyan na natin.
At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan na lagyan at yan, binigay ko na dito kay Pogi. Naabot ko na at yan, bumili pa nga sila ng isa at yan, kumuha na tayo at para nga lagyan nga din. Kaya sinimulan na natin at para nga lagyan. At yun nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na at yan, binigay ko na dito kay Pogi. Naabot ko na at yan, sinara na natin ito ating kariton. Nasara ko na at yan, lumakad na tayo at para nga umuwi at yan, hanggang dito na lang, paalam. Thank you for watching.